Mga kapatid, depressed ba kayo o pinanghihinaan ng loob? Eh baka gusto nyong subukan ang bagong alok ng Pag-ibig. Kung ano yan, ikwento mo, Gerard de la Peña.
Mas kilala ang Pag-ibig sa pagpapautang para sa pabahay, pero hindi na lang daw ito ang pwedeng i-loan mula sa ahensya. Pwede na rin umutang para pang bakasyon, pang shopping at pati pang gym membership. Ang tawag nila dito, anti-depression loans.
Sa stress kasi ngayon sa buhay, sa pang-araw-araw na mabilis, maraming problema. Siguro para mas gumanda pa ang trabaho natin, mas gumanda yung disposisyon natin, magampanan natin lahat ng responsibilidad bilang mamamayan, bilang miyembro ng pamilya, pwede tayo magbakasyon.
Dati nang may tinatawag na multipurpose loans ang Pag-ibig. Ito yung mga pautang na pwedeng gamitin sa kahit anong gastusin. Pero ngayon, ginawang mas detalyado ng Pag-ibig ang kanilang mga pautang.
Pagka medyo specific ang purpose, naiisip nila na, pwede pala.
Aabot sa 60% hanggang 80% ng naihulog sa ahensya ang pwedeng utangin sa interes na 10.75% kada taon. Pwede itong mabayaran sa loob ng 2 taon. Pakiramdam na maraming Pilipino, pabigat lang ang mga kontribusyon o yung perang kinakaltas sa sweldo buwan-buwan para sa mga institusyong katulad ng SSS, GSIS at Pag-ibig Fund. Pero mas masusulit daw at mapapakinabangan ng mga ito kung uutang o maglo-loan at gamitin ito sa kahit anong bagay. Gerard de la Peña, News 5.